Na-imagine mo na ba kung paano gumaling ang isang sugatan noon? Walang ospital, walang doktor, at walang gamot. Isang sugat lang pwedeng itong ikamatay. Pero ang mga sinaunang tao meron silang paraan. Paano? Alamin natin. Like and subscribe kung mahilig ka sa mga kwento ng sinaunang panahon. Bago nagkaroon ng klinika o paracetamol, bago pa naimbento ang first aid kit, may mga tao nang natutong magpagaling. Sila ang ating mga ninuno. At sa panahon ng kagubatan, yelo at panganib, ang simpleng sugat ay usapang buhay o kamatayan. Sa panahon ng caveman, bawat araw ay survival. Habang naglalakad sila sa kagubatan o nangangaso sa gitna ng lamig, madaling masugatan. Matinik ang kagubatan, madulas ang bato at may mga hayop na nag-aabang sa dilim. Kapag may sugat ka, hindi ka pwedeng maghintay ng doktor. Ang tribo mo mismo ang mag-aalaga sa'yo dahil bawat miyembro ng tribo mahalaga. Kapag isa ang nawala, lahat maaapektuhan. Lahat sila parte ng laban para mabuhay. At saan sila kumukuha ng lunas, hindi sa butika kundi sa gubat. Ang kalikasan ang kanilang nagsisilbing butika. May gumagawa ng paste mula sa dahon. May kumukuha ng dagta ng puno para takpan ang sugat. Minsan nilalagyan ng putik para hindi pasukin ng dumi. At may mga taong tinatawag nilang shaman o healer. Sila ang may alam kung aling halaman ang nakakapagpagaling at alin ang nakakamatay. Kapag ikaw ay nasugatan, ganito ang proseso noon. Una, hugasan gamit ang tubig ulan. Kung walang tubig, dagta ng puno. Pangalawa, tatakpan ang sugat gamit ang malinis na dahon o balat ng hayop. Pangatlo, papahingahin ka sa tabi ng apoy. Hindi lang para sa init kundi para mailayo ka sa sakit. May ibibigay sa iyo na inumin, gawa sa halaman, para mabawasan ang sakit sa loob ng iyong katawan. Kung malala ang sugat minsan, wala silang choice kundi putulin ang bahagi ng katawan. Gamit lang ang matulis na bato para pigilan ang pagkalat ng impeksyon. Hindi lang sugat ang problema. Minsan nilalagnat sila, sumasakit ang tiyan, umuubo sa gabi. Anong lunas? Minsan pinapainom sila ng mainit na tsaa, gawa sa ugat ng halaman. Minsan pinapa-inhale sila ng usok ng dahon para itong sinaunang steam inhalation, at kung minsan nagtatawag sila ng shaman para magsagawa ng ritual. Dahil naniniwala sila ang sakit ay galing sa masamang espiritu, ang isang may sakit hindi iniiwan mag-isa, may tagabantay, may tagabigay ng pagkain, may tagakwento sa tabi ng apoy.
Dito nagsimula ang unang healthcare system. Walang pera, walang ospital, pero meron silang malasakit. Kapag gumaling ka, nagiging mas matibay ka at mas ginagalang ng tribo. Lahat ng lunas noon ay trial and error, minsan gumagaling, minsan hindi, pero ang mahalaga, natuto ang tao. Sa bawat sugat na gumaling, nadagdagan ang kaalaman nila, hanggang sa unti-unti natutunan ng tao ang paggamit ng halaman, paggamot ng sugat at pagprotekta sa sarili. Mula rito nagsimula ang ating kaalaman sa medisina. Ngayon meron na tayong ospital, gamot at doktor. Pero kung wala ang kaalaman ng sinaunang tao, wala rin tayo ngayon. Kaya tandaan, ang tunay na lakas ng tao, hindi lang sa sandata kundi sa pag-aalaga sa isa't isa. Like and subscribe para sa mas marami pang kwento ng sinaunang panahon. Comment ka rin, kaya mo bang mabuhay noon kung walang gamot at ospital? Maraming salamat.